Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw, sasagutin natin ang katanungan ng ating kapigi na si Sir Christian Gruta kung bakit daw po natin pinalitan ang ating rice hull na flooring to concrete. Bale, ang ating pinaka-reason sa ating pagko-convert ng ating flooring from rice hull to concrete ay dahil lang po sa availability ng ating rice hull. Dahil po dito sa amin, bihira lamang po ang nagpapabayo dahil nga sa bagyong Egay. Nagkasira-sira po ang ating mga palay at dahil po doon, kumunti po ang supply ng ating mga palay at naapektuhan po ang produksyon ng ating bigas. Dahil po doon, dahil po kunti lamang po ang ating naaaning mga palay, apektado po ang ating babuyan dahil wala po tayong pagkukuhanan ng sapat na ipa para ipalit sa ating flooring na tinanggalan ng old na rice hull. Pangalawang rason kung bakit tayo nag-change ng flooring ng ating babuyan ay dahil po sa matrabahong pagpapalit ng ipa every cycle. Ang ibig ko pong sabihin sa cycle ay yung pagkatapos na nating nagamit ang ating kulungan na nabenta na po natin ang ating mga fatteners. So kinakailangan po kasi nating tanggalin lahat ng ipa at palitan ng bagong rice hull para fresh para sa ating mga bagong mga biik. At ang pangatlong rason po natin ay yung orientation ng ating babuyan. Dahil po ang ating babuyan ay mababa sa natural grade line ng lupa sa ating lugar o sa ating babuyan, kaya napupunta po ang tubig ulan na sinisipsip ng lupa sa ilalim ng rice hull na nagdudulot po ito ng moisture sa ilalim ng rice hull na nakukubkob naman ng ating mga baboy paglaki. So dahil lamang po doon, umaangat po ang moisture ng tubig galing po sa ilalim ng ating rice hull na nagsasanhi po ng pagkabasa ng ating flooring na ipa. At pagkalaki or paglaki po ng ating mga alagang biik, kung nasa grower stage na po sila at meron po tayong provide na swimming pool para pag sila ay nainitan. Pag rice hull po kasi ang ating gamit at na may swimming pool, sigurado pong mababasa ang ating rice hull dahil po sa pagkabasa ng ating mga baboy. So yun, marami pong tubig yung dumidikit sa kanilang katawan At pag punta na po sila sa kanilang mga ipa, nababasa na po itong ating flooring na rice hull. Ang masasabi ko lamang po sa paggamit ng ating rice hull na flooring sa ating babuyan ay napakaganda. Lalong-lalo at pag taglamig, nagiging comforter ng ating mga baboy itong rice hull na flooring. Pero siguraduhin lamang po na paggagamit po tayo ng rice hull, dapat meron po tayong sapat na stock para hindi po mabitin ang ating babuyan sa pagpapalit-palit ng rice hull or pagdadagdag ng rice hull during sa ating operation, sa ating pag-aalaga ng ating mga baboy. Kung rice hull po kasi ang ginagamit natin, maiwasan po natin na malamigan ang ating mga alagang biik o mga baboy during sa kanilang paglaki. Nababawasan din ang amoy ng ating kulungan dahil ina-absorb po ng rice hull ang amoy ng mga dumi ng ating mga baboy. Hindi tulad po ng semento na dapat po nating linisan palagi para hindi po magalit ang ating mga kapitbahay. At pag rice hull po ang ating ginamit, pagkatapos ng ating pag-aalaga ay pwede po nating gawing fertilizer at ibigay po sa ating mga halaman pag ito'y na-decompose na. Kaya kung kayo po'y nagbabalak magbaboy, lalo na pag yung flooring ay rice hull, mainam po itong gamitin. Huwag po kayong magdalawang isip na gumamit ng rice hull na flooring. Pero sigurado lang po natin na sapat po ang ating stock ng ipa para hindi po tayo mahirapang magpalit or magdagdag ng ating flooring. Kasi importante po ang rice hull sa ating mga baboy. Kasi doon po nakabase ang flooring ng ating mga baboy at kung ito po'y na-compact ng mabuti, sigurado po bababa at bababa po yung elevation ng rice hull sa elevation ng kanilang kainan or sa kanilang swimming pool. Sa ating sementadong babuyang walang amoy, dapat po naka-slope ang ating flooring tulad po nito. So kung mapapansin po natin dito sa kulungan ng aking mga biik, naka-slope po ang ating flooring. Kung mapapansin nyo, napaka-dry po ng ating kulungan. So yan, may portion lamang po sila na basa dahil nga po hindi po natin maiwasan na doon po sila umihi at dumumi. Pero overall, yung ating flooring ay dry dahil nga po ang ating flooring ay naka-slope papunta po dito sa drainage po ito. So ayan, may drain pipe po dito na ating provide para kung sakaling umihi man sila or paliguan po natin, ay hindi po mag-stock yung tubig sa ating kulungan na nagsasanhi po ng mabahong amoy. So ayan. Kung mapapansin po ninyo sa ating flooring, o yan, naka-slope sa isang corner lamang po. So ayan, hindi ko pa nilalagyan ng tubig ito dahil maliliit pa ating mga alaga. So ayan. Hayaan po nating mag-mature muna silang konti. At tutura na po silang magbabad sa tubig. So ayan. Actually, sa lugar po na ito, dito na po sila dumudumi. Very thankful ako sa mga biik dahil nga diretso na po sa ating drain pipe. Gumagamit din po tayo ng power washer. So hindi na po natin kailangan na kung saan saan ito naglilinis. Kaya sa iisang lugar na lamang po sila dumudumi. So ayan. Ang baboy kasi, dudumi yan pag moist yung sahig or yung ipa. Kaya make sure na may isang lugar lang talaga na mamasa-masa para doon sila ma-train na dumumi or umihi. So ayan. Tignan po natin dito sa kabilang kulungan po natin. So ito po, tignan nyo. Oh, sa portion naman po ito na kulungan natin, dito po no part sila dumudumi or umiihi. So yan, dito po sila na-train noon. Pero we are trying to train them na sa swimming pool sila dumumi or umihi. So ayan. So yan, naka-slope po iyan papunta dun po sa drain pipe natin doon. Sa corner na yun, ayun, oh, yung butas na yun. So ayan. Kaya rice hull man or concrete, ayos yan. So shout out po sa iyo, Sir Christian Gruta, sa magandang tanong at sa mabusising obserbasyon. So sana po nakatulong ang vlog ko po ito para mabigyan naman ko po kayo ng ideya kung ano-ano ba ang dapat nating i-consider kung tayo magpapalit from rice hull na flooring to concrete. At itong mga benepisyo or makagandahan ng rice hull na ating gagamitin sa ating pagbababoy. Kaya huwag pong kakalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa aking mga susunod videos. Salamat!